Yan po yan. Okay? So, magandang umaga po, mga ka-safety. Okay, this is a basic ano lang po natin ha, discussion about the toolbox meeting. So, sana po, okay, ito ay maging gabay natin sa lahat po. Ayan po. Okay, sige po. So, ano po ba yung mga sample natin na maaaring gabay natin, okay, during our toolbox meeting? Uulitin ko, di ba? Dapat po, ang usually, sino daw po ba dapat ang nagka-conduct ng ating toolbox meeting? Ang ating mga supervisors, like foreman, okay, leadman, even our project manager, even our construction manager, even our nurse, ha? Nagkakaintindihan? Even nurse po natin. Napaka-importante na alam ng nurse, no? Na parte po sila ito ng ano, ng ating toolbox meeting. Alam ng ating mga ano, ng ating team. Okay, like ng mga manggagawa, okay, ng ating mga ano, mga supervisors, no, na sila ay nagiging guest natin during our toolbox meeting. Okay, ngayon ang mga katanungan, sir, ano po ba yung maaari naming i-discuss? Okay, sa ating pong toolbox meeting. Unang-una, okay, depende po yan sa inyong workplace. Okay? Meron tayong tinatawag na specialization training kasi. Di ba? Sa ating mga tao. Okay? Sample natin. Okay? If we do an excavations activities, we can tackle, okay, or we can discuss that in our toolbox meeting to have a safe work environment. Diba? Napaka-importante guys na meron tayong safe work environment. Kapag may excavation po ba, ano po ba yung hazard aspect? Kapag may excavation po ba, ano yung mga risk factors na dapat natin pong i-consider? Ano po ba ang role ng bawat isa to protect themselves? Okay? Kung sakali, okay, may mga activities tayo na equipment, we can also include that. Kay marami tayong pwedeng i-discuss sa toolbox meeting because sometimes we tackle this or we do these activities every day, lalong-lalo na sa ating construction industries. Right? So, kailangan kapag po nagdi-discuss po tayo niyan, eh meron tayong pattern. Ibig sabihin, meron tayong ginagawang procedure. Okay? Bakit? In committed, katulad ng sinabi natin, nandyan yung project manager natin, may guest tayo, may nandyan yung mga nurse natin, nandyan yung mga leadman, foreman natin. We need to discuss to the workers ano yung mga role ng ating po. Basic, siyempre, sample natin, 10 to 15 minutes lang yan. I-short natin. So, ibig sabihin, kung mapuputol ka doon, sabihin mo sa kanila, oh guys, o team, o mga kasamahan, meron po tayong additional topic for tomorrow, continuous this toolbox meeting natin. Napaka-importante na ini-engage natin sila For our activities at ini-engage natin sila para mas maunawaan nila. Okay, di ba sample natin pag nabibitan ka minsan sa mga ganyang ano natin, eh, mas nagiging ano, interesado ka. Tandaan natin, minsan nagiging boring, boring ang toolbox meeting natin because of what? Paulit-ulit na lang natin dinidiscuss. Paulit-ulit na lang natin. Minsan, di ba, namimiss ano po nila yung moral, bakit doon nagagalit yung ating supervisor? Kailangan, ano sabi natin, learning objective po ang ating pong tinatackle po rito. Tandaan natin, no? Ano ang sinasabi natin? Kailangan yung benefits ng toolbox meeting for them are nandyan. Ito kasi yung <laughs> ginagawa natin contributing factor na ma-training sila, ma-educate sila. Okay, kawawa naman kasi yung workers natin kung nahahayaan lang natin sila na nagtatrabaho sa site na hindi man lang natin sila na-educate how to prevent themselves doon sa reoccurrences o doon sa mga ano, sa maaari maaksidente o reoccurrences of that accident in the previous. Kailangan po natin, kumbaga, nagiging technique natin ito eh para ma-address natin sa ating mga ano, sa ating mga tao yung mga concerning natin po. Okay? At ito ay nagiging provisions of providing opportunity, no, sa mga supervisors also, no, yung about the mental ano health ng ating mga tao. It's like that. Okay, mental, wag ng mental health, di naman sira ulo o anything. Mental activities na makita nila. Baka mamaya may behavioral issue yung workers sa pagsagot sa toolbox meeting o anything yung sample natin. Kailangan ito ay nagiging training objective po natin. Okay? At sabi nga natin, katulad na sinabi natin, yes po, baka may katanungan po. Religious activities like praying, wala naman po. Wala naman po. Kasi nga katulad po na sinasabi natin, ang pagpe-pray po natin ay wala naman tayo. Pag nagpe-pray po tayo ha, before tayo nag-start, eh meron naman tayo mga kapatid natin na Islam o anything po na hindi naman natin sinasaklawan. Alright? May iba nagkukrus, okay lang po yun. May iba na hindi nagkukrus, basta sabi nga natin, it's spiritual kasi ang ano naman natin eh. Wala naman po sa batas yun. Basta ang sabi nga natin, if before tayo mag-start ng ating trabaho, mas maganda, or mag-start ng toolbox meeting, may mga prayer po tayo. Right? It's spiritual ano po kasi natin yun. Wala naman pong batas tayo na nalalabag about that. Okay? Na ano po natin, kung magpe-pray po ba tayo? Na, yes po, Sir Andrew, meron po bang katanungan?
To push. Yes.
One's belief is regulated. So whenever you force somebody to join the prayer and they refuse, you could not do anything about it. Kasi iba-iba yung paniniwala natin sa isa't isa. So our right actually ends when the right of others begins. Yun lang yung masasabi ko kasi I'm
Yes. Yes po. Okay, thank you, Sir Andrew. Yan po. Nasa ano naman natin yan eh. Yung pagpe-prayer po kasi natin, it's spiritual naman po. Katulad nga ng sinabi ni Sir Andrew, kung hindi naman po siya magjo-join sa prayer nyo, wala naman pong problema. Basta nandun lang yung present niya. Okay, hindi yung nagto-toolbox meeting tayo, nandun siya sa ibang kanto, yun po yung sinasabi natin. Okay? Wala naman po tayong nilalabag po doon. Because it's a part of our OSH program. Okay, sample natin. Sir, may Islam tayo, may mga kapatid tayong Buddhist o anything po na naandyan po na maaari sa workplace natin. But sabi nga natin, during our orientations, kailangan i-orient natin sila. O sir, before 7, meron kaming toolbox meeting. Kasama yung sa orientations po natin ha. Before ganito po, meron tayong toolbox meeting. You will be need to present in our toolbox meeting like that. Ko may mga ganito tayong activities, etc. Blah, blah, blah. Okay? Basta hindi mo lang naman po siya, sabi nga natin, during our toolbox meeting, hindi mo siya ipapahiya. O sige, magdasal ka dito o anything, hindi po ganun. Okay? Uulitin natin. Ang toolbox meeting natin ay ginagawa natin as a training, as a objective of in the positive way na learning. Hindi naman po natin inaano yung mga ganong bagay. Okay? Nagkakaintindihan? Yan po. Siyempre, sabi nga natin, we need to what? To assign.
No? Ayan. Okay, may mga ganyan po tayo. Siyempre, dapat may mga i-assign tayo ng personnel. Okay? Sample natin. Kung ang pag-uusapan natin ay scaffolding. Diba? Kailangan, ano sabi natin? May competent person tayo. Meron siyang skills, meron siyang knowledge, competent po siya. Okay? Para alam niya o i-discuss niya. Mahirap naman po, eh, scaffolding ang dinidiscuss natin o ano natin po, ang kukunin natin, eh, labor. Dapat po sinasabi natin, competent person po. Okay, ang ating pong binibigay para po ma-deliver niya. Sample natin, ang concerning natin sa toolbox meeting is scaffolding. Paano ba tayo nag-i-involve ng handling nito? Paano po ba ito magiging delikado sa public sector, sa around in a workplace? Paano ba ito magiging delikado sa ating mga manggagawa? Is like that. Okay, siyempre, ini-educate natin sila. Okay, it's a part, katulad nga na sinasabi natin, it's a continuous learning. Di ba? Isipin mo, pag ikaw umattend ng assessment, ng toolbox, ay ng assessment, it's dapat may basic knowledge ka na, katulad niyan. Eh, yung binibigay natin, it's if we call that performance sa ating trabaho na mas makakatulong para hindi ma-compromise yung safety and health sa kanilang lugar gawaan or sa ating lugar gawaan. Napaka-importante, ano po ba yung mga basic concept o concerning natin? Ano po ba yung mga kailangan natin establish dyan? Ano po ba yung ano natin? Ano po ba yung role ni scaffolder? Ano po? Pwede nating i-discuss yun. Siyempre, uulitin natin. The person will do that is a competent person. Right? Competent person po. Siyempre, sometimes may mga inspector tayo, sometimes may in situ scaffolder tayo, sometimes may mga safety officer tayo. Not only the safety officer, ulitin natin, hindi po lang safety officer ang dapat pong nagdi-discuss. Okay? Yan po yan. Napakalawak po, no, ng pamamaraanan natin. Kunyari, sample natin, we can discuss the workers' welfare facilities sa toolbox meeting. Yes. Okay? We can discuss that because it's the rights, no, na mapag-usapan din natin kung may concerning sila. O sige sir, kung may concerning ka ngayon, pwede po bang bukas natin pag-usapan kasi we have a lot of time, no, na maaari maano tayo ng operations because we don't want <coughs> na masuffer naman yung operation dito sa ginagawa natin. So magiging interesting sila. Sige, sige, atin ako bukas about do sa worker facilities. Uulitin ko rin. Kapag nagdi-discuss tayo, we need to be ready. Baka mamaya may mga answer po ay may mga question po ang ating mga workers, medyo mainit po tayo. Hindi po natin dapat po yan ano. Okay, yan po yung sample na medyo mainit na yung pagtatalo, medyo debate na with operations, with the safety or the workers, medyo i-stop natin yan.
Okay? I-stop natin yan. Bakit? Kasi napaka-importante yung epektibong pamamaraan natin that we promote safety and health. Not we promoting na kung paano ba tayo nagiging ano sa toolbox meeting. At paano kung meron kang nakikitang hindi nakikinig? Ano gagawin mo? Sisigawan mo po ba siya? Di ba lalapitan mo or you have a megaphone o may, sir, mga sir, yung mga nasa likod po, di na ako magbabanggit ng pangalan, lapit po kayo dito. Kasi pakinggan niyo po yung sinasabi natin para po sa inyong kaalaman like that. Kaya yung simpleng pamamaraan natin. Sabi nga natin, pwede tayong mag-discuss ng about sa electrical awareness. Pwede tayong mag-discuss about sa mechanical awareness. Okay, mag-discuss tayo sa mga pamamaraanan na dapat po ba natin binibigyan. Yung sample natin. Yan po yan. Napakalawak po ng ating mga ginagawang discussions and ano natin. Okay? Yan po yan. In the simple things, mabigay natin itong epektibo na pamamaraan. Okay? Yan po. Wait lang po. Okay? Yan po. Maraming maraming salamat and ingat-ingat po mga ka-cities.